<clears throat> Ayan mga katiksay, dito tayo namamaril. Ayan, dito po to sa resort, sa Bilibiran, ayan o, sa likod. Sa likod ng resort. Eh, hindi ko na po na-video yung ating mga nabaril dahil wala tayong holder ng cellphone. Ayan, napakaganda po ng pwestuhan dito. Napakaganda. Ayan, ito po yung ating mga huli, pakikita ko. Marami-rami na rin po tayong huli. Ayan. Ayan po yung ating mga huli. Five finger, four finger, ayan, halo. Nasa mga limang kilo na rin po yan. Ayan. Narito po tayo sa likod. Sa likod ng resort. Ayan. Ito yung resort sa Bilibiran. Ayan. Ito yung basketball court. Ayan po yung ginagawang extension sa C six. Ayan. Dire-diretso ho yan dun. Ayan. Ayun po yung Taguig. Wala tayong holder eh. Kaya hindi natin nakukunan yung ating mga putok. Pero napakaganda po ng pwestuhan dito. Makapal din po ang tilapia. Hindi natin nakukunan yung mga tinatamaan natin eh. Sa susunod gagawa ako ng holder. Kasi yung dati nating holder eh mga nasira na. Sa tagal lang hindi natin pamamaril. Ayan. Napakaganda po ng pwestuhan dito. Ayan, dito ka lang po pwesto sa mga simento na yan na ginawa. Ito po ay Bilibiran, Binangonan, Rizal. Ayan. Ayun, may puputokan tayo sa medyo malayo. Dali. Dali lang, pause muna natin. Hindi natin mapuputokan, malayo eh. O ayan po, medyo tinamaan yata. Ikiri natin. Ayan, dali ah, ikiri natin. Tinamaan po. Ayan.
Wala po tayong holder eh. Ayan. Ayun. Ayun. Tinamaan po. Ayan. Medyo maganda-ganda na sukat na natamaan natin. Ayun. Kaya bitawan natin ang cellphone natin. Mahulog. Ayan po mga katiksay. Ayan. Ayan. Okay. May isa tayo na video. Uwi na tayo mga katiksay. Ayan. Dala-dala na natin itong ating e-bike. Ito ang dala-dala natin ngayon pamamaril. Hindi na yung motor. Masyado mainit. Ayan. Uwi na tayo. Ayan po ang Laguna Lake. Susunod po, magagawa na tayo ng cellphone holder para ma-video natin yung ating mga binabaril. Good day mga kala, mga katiksay. Ayan, pauwi na tayo. Paahon na po tayo dito sa ating ano, lalabasan. Palabas na tayo ng National Road. Salamat pong muli ang inyong lingkod, Jhune the Hunter T V. Muli, naglilibang tayo sa pangingisda, ating tiksay, fish hunting.